Una, ang Team Entrata Abrera. Led by their team captain, ang uh, mas una pong nagigising sa ating lahat dahil siya po ang O G sa pambansang morning show, ang unang hirit.
<laughs> Oo nga. Yes!
Please welcome T V and events host and health buff, Suzi Entrata Abrera.
Oh!
Susie, welcome back.
Thank you, Dong. So excited dahil kasama ko ang family ko this time.
And please do the honors of introducing your family for us.
Of course, my pleasure, starting with the love of my life, Paolo, my husband.
What's up, Paolo?
Oo!
Paolo's a first-timer. Naku, excited tayo makalaro si Paolo dito.
Yes! Oo, at hindi lang yan gwapo at matipuno at nagmomotor na katulad mo, Dong. Aba, very handyman yan sa aming tahanan dahil siya ay marunong magkarpintero, magpintor, at minsan na naging panday. Pero ang latest skill niya ngayon ay ang uh, paglilinis ng pool.
Yun nga. Ayun.
<laughs> Maraming skills yan. For hire, for hire.
And recently, uh, you celebrated your twenty-third, twenty-third, twenty-third anniversary.
twenty-third anniversary. Yes, yes.
Naku, happy anniversary.
Oh, thank you!
twenty-three years married na po.
I love Lado. And my first second uh, member of our team is my mom.
Yep.
She's been my mom since birth.
<laughs>
<laughs> Ever since.
I love that. I love that.
My mom has been a long time working mom. And um, we've had a gas station for the longest time. Na same nang ine-endorse mo, Dong.
Yes, siyempre, the best.
So you know it's the best, just like we have the best mom, Mommy Sue.
Hello, Mami Sue. Welcome to Family Feud po.
And last but not the least, ang aking kapatid na si Meg, bunsong kapatid. She's a tutor. She's also a painting teacher and public service announcement. She is single and ready to mingle.
Si Suzy po, nag-aral ng French for six years.
Yes.
Okay? French. Pero, de, curious, Suzy, ang daming iba, ang daming pwede. Bakit, bakit French in particular?
Ito naman.
Ano, what is it about that language?
Hindi ko alam, parang, parang intrigued na intrigued ako sa language nila. Parang ang sexy pakinggan, parang ang talino nila, tapos parang ang lalim ng mga boses nila pag nagsasalita <laughs> sila.
Pero, baka may message ka kay Team Celis sa in French.
Naka-impress lang. Uh, dapat gusto namin kami yung mga mananalo. So in French, vous ne gagnerez pas. You will not win.
Mm.
Ah! You will not win. Vous ne gagnerez pas.
Good luck, Entrata Abrera family. Makikilala niyo na po makakalaban. Ito na po ang Team Celis, their team captain, comedian, businesswoman, and sexy actress.
Uy! Saan galing yun?
Ha? Diba? Diba? The one and only Kiray Celis. Hi, Kiray. Kiray, ano bang mga ibang lingwahe bukod sa Tagalog ang mo?
Bisaya!
Oh, Bisaya naman.
Proud na proud!
O sige, batiin mo na naman may mga manonood na kaibigan mo sa ano, Bisaya mo na.
Maayong gabi sa inyong tanan!
Kiray, sino-sino ang kasama mo sa Team Celis ngayon?
Siyempre, ang aking boyfriend na si Stefan. Kasama natin siya dito. And of course, yung kasama kong dalawa dito, medyo nalungkot lang sila sa mga pangalan nila kasi dapat ang ilalagay ko, Jopay pati Dana.
Oh,
Ang nailagay sa uh, plate, ano nila, nameplate, Jason pati Daniel. So, hayaan mo na.
di ba, basta, pa, yun ang tawag ko sa kanila, Jopay and Dana.
Of course, my beautiful sister, Jason Celis.
Hi, Jo- Jason Jopay, hello. Yun na lang, Jason Jopay.
And our beautiful friend, Danielle.
Oh. Hello, Danielle.
Hapon pa kasi. Hapon pa. Mamayang gabi pa sila magbabago ng pangalan.
Guys, good luck. Ito na po, simulan na natin ang sagupaan for two hundred thousand pesos. So, Susie and Kiray, let's play round one. Yeah, man.
Bilang paggalang. Bilang paggalang.
All right, good luck. Ito na. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy and the top five answers are on the board. Kung ang tikbalang ay magiging atleta, ano kayang sport?
Running.
Hanip, ang bilis ah. Huh, simbilis ng tikbalang. <laughs> Sagot mo. Huh? Mas mabilis pa sa tikbalang. Nandyan ba ang running? Maraming types of running eh. Pero track and field para si, si Paolo is also a runner. Oh. Runner, runner. So pass or play tayo, Kiray.
Of course. Play, Kuya Dong.
Alright, let's play.
Balang.
Stefan, tumatakbo ka rin.
Opo.
Oh, saan? Saan? Saan madalas?
Sa utak ko.
Tumatakbo ako si Kiray. <laughs> Sa utak. Anyway, kung tikbalang ay magiging atleta, ano kaya sport ang bagay sa kanya, Stefan?
Basketball.
Ah. Siyempre, automatic sentro yon, sentro. Kung siya'y isang basketball player sa N B A, anong team kaya siya? Yung tikbalang.
N B A.
Lakers.
Ha?
Lakers.
Lakers! Ah, Lakers. <laughs> Okay. Nandyan ba ang basketball? Yep. Jopay, kung ang tikbalang ay magiging atleta, ano kaya sport ang bagay sa kanya?
Volleyball.
Volleyball. Siguro ano yan? Middle blocker. Nandiyan ba ang volleyball? Yep. Dandan? Kung ang tikbalang ay magiging atleta, ano kaya sport ang bagay sa kanya?
Soccer.
Soccer. Bakit kaya?
Siyempre, di ba yung tikbalang ano sila kabayo, so yung paa nila malakas.
Oo.
So soccer, yes.
Malakas sumipa. Malakas sumipa. Tama naman. Nandyan ba ang soccer? Wala. Kiray, kung ang tikbalang ay magiging atleta, ano kaya sport ang bagay sa kanya?
Swimming?
O sige, tingnan natin. Sabi ni Kiray, swimming. Nandyan ba yan? Wala rin.
Wala!
Huddle, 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 huddle. Stefan, kung ang tikbalang ay magiging atleta, anong sport ang bagay sa kanya?
Boxing.
Boxing. Sa bagay, kasi malalakas yung mga binti, tsaka yung mahaba ang bias. Nandyan ba ang boxing? Jopay, isa na lang. Kung ang tikbalang ay magiging atleta, ano kaya sport ang bagay sa kanya?
Ako, wrestling.
Wrestling. O, nandyan ba wrestling? Wala pong wrestling. Team Entrata Abrera. Here we go. Meg, chance to steal? Okay. Kung ang tikbalang ay magiging atleta, okay, ano kayang sport ang bagay sa kanya, Meg?
Sipa.
Sipa. Paano? Parang sepak takraw.
Wow.
Sepak takraw or kaya sipa. Sipa, gano'n.
Pwede.
Ah. Mami Sue, kung ang tikbalang po ay magiging atleta, anong sport ang babagay sa kanya?
Football?
Football, Paolo, ano kaya? Ano kaya?
Baka lamang ang tangkad dito eh. Baka naman badminton.
Badminton? Okay, may sipa, may football, may badminton. Suzy, isa na lang hinahanap natin. Kung magiging atleta ang tikbalang, ano kaya sport ang babagay sa kanya?
Sipa.
Sipa! Alright, nandiyan ba sipa? Survey says. Alright guys, tignan natin kung ano hindi nahulaan, everybody. Number five, please. Equestrian. Kasi kabayo, may kabayo.
Kuya, kahit two hours kami dito, hindi namin mahulaan yan.
<laughs> Yan po ang sport ni Miss Mikee Cojuangco, di ba? Yun yung mga tipong yung, kaba, yung kabayo na tumatalon.
Ang social naman nung sinurvey.
Tumatalon, equestrian. Anyway, round one goes to Team Celis. Meron na silang eighty-seven points. Pero kailangan po natin, siyempre, umabol ang Team Entrata Abrera. Sigurado naman tayong babawi sila sa susunod na round.